Hello guys, at good morning to everyone. Once again, welcome back to my channel, and this is once again your small content creator Joaquin Vlogs. Guys, nandito po tayo guys sa may kanto po natin mismo ng Purok Uno, Barangay San Juan Nepomuceno, para tumutulong po guys sa pag-assemble po itong gawain po nating pang-disenyo guys. Ito lang po ng buwan ng August 21, 10:30 in the morning. So ganyan po siya guys. Ito po ay isang precast na may haba po siya na mga 2 meters po siya guys. At ang isa pong meters nito guys is equivalent to ba 300 more or less yung guys. Kaya bali 2 metro to guys. Ang bili po namin is mga 700 po siya guys. At ito po yung mga gumagawa guys. Ang mag-assemble po nito. Si sir po, binubutasan po niya. At pagkatapos po sa ganun guys ay mayroon po sa kibaling guide kung saan po siya maglagay ng tali. Dahil pagkabit ko siya guys, halo sa tinatali muna bago po sa kibali simentuhin. Sa ganun guys is magiging lapat po talaga ang kanyang pagkakadikit po sa pader. Ito na po yung pader natin kibali guys. Okay. Ito kasi pader na to guys, kailan lang mga siguro mga 2 linggo na ito na-assemble guys. At panibagong pader to, dala nga po ng sitwasyon na parang balak po talaga na medyo pagagandahin po. So ganyan po siya. So pagkalipas po ng mga ilang linggo guys, ganito po ngayon, magkakabit po tayo kasi kasama na po magkabit po guys. So kumbaga tumutulong na po tayo pagkabit po ng precast. Ito naman guys, dahil medyo may kalakihan to. Mga halos 2 meters no guys. Ganun siya guys. So kaya lang medyo malapad siya at iba po ang kanyang design. At ang halaga po guys is higit po 1,000 guys, isang buwan guys, dahil medyo may kalaparan kasi. So tamang-tama lang po sa presyo na kanya pong ipinagkaloob sa atin, 1,000 higit guys. At sa ngayong umaga, ito i-assemble na guys. At meron na po siyang gamit, meron na po kaming gamit. Otherwise, ito po katulad itong jackhammer na maliit, o barina, at isa pong cutting disc, angle cutting disc. At syempre, kukuha po tayo ng connection sa doon po sa may poste. Nang sa ganun po ay wala po tayo kibali nga dagdag, kibali babayarin guys kung saan po tayo makipag-connect. Diyan po sila connect guys sa may poste po, sa may pailaw po. So ganyan lang po siya guys. Oh. Okay, bali ang nabili po namin guys is dalawang precast po to guys. Halagang more or less 700. At meron dito yung mga panali at mga gamit na sa ganun po ay mabuo na po kibali ang kanyang gamit. By the way guys, meron din kami mga ilang-ilang trabaho, mga tatlo or two persons na gano'n is matapos din hanggang sa ngayon. Ito pa guys, oh, isa pang precast guys, oh, na medyo mas maigsi ang konti doon.
Oh, dahil ito kasi pader na to guys, parang mas nauna kasi itong ginagawa yung dati. At ay, nandito nga po ang ating rebulto na si Apong San Juan Nepomuceno na nakatayo po dito sa may pader po, sa may malapit na poste. At katabi lang po ito ng daanan. Ganyan po siya guys. Yan po kibali ang main road po talaga ng San Juan Nepomuceno, papunta po yan ng Guagua. So ganyan po siya. At kung ikot po tayo guys, ito naman ang ating makikita. Si Sir po, nag-assemble din po uli at meron po tayong mga sparling para may kabit na po kagad yung mga kagamitan at nang mabuo na po kagad. So ganyan po siya, nakaready na po kibali ang minimix pong puro na semento. Nang sa ganun guys, ay maisayos na at may kabit na po sa tama po talagang paraan kung paano po magkabit ng mga precast. At pagkatapos po nito, malamang by the next week po siguro guys, pwede na po tayo magta-tiles. Nang sa ganun is magiging magkaroon po tayo ng kaakit-akit na paningin sa atin pong mga netizens na dito lang po sa San Juan Nepomuceno. Ito ba, nagbubutas po sir guys. Gamit po niya ang angle bar, ay angle, yung barena guys, ganun. Oh, kibali dyan po, kibali niya kabit ang tali. Nang sa ganun naman, eh, magiging lapat po siya uli doon po sa katulad, parang ganito po guys, oh. Yan, ganyan guys, oh. Oh, nakatali po sa alambre guys. Oh. Para yan po kibali ang hulumaan niya, para diretso-diretso po siya at hindi na po siya malalaglag pa anuman ang mga bagay-bagay na pwede po natin magagalaw. Pero kapag ka na semento na po yan guys, ay 100% guys, eh, hindi na po talaga gumagalaw yan. Oh, karagdagang butas guys. So okay, so talagang kumpleto alambre, meron po tayong bakal at mga pinaghati-hati o pinagputol-putol po na maliit na bakal na sa ganun naman guys. Ito po guys, oh, gamitin na po yung cutting disc guys. Okay, binubutasan siya guys, na sa ganun naman, maging lapat po yung alambre. Hindi na po kibali. Kaya lang guys, medyo may kadelikaduhan po itong cutting disc guys, medyo malaki kasi. So, isang disclaimer lang po na ito po ay hindi po gawain ng mga unprofessional, kundi mga professional po talaga. Dahil hindi po ito biro guys, isang pagkakamali nito, malamang magkakaroon or magdudulot po ng kapahamakan. So, ingat-ingat na po tayo guys, at hanggang dito na lang. Dito po natapos po ang ating long form video. At it's okay. As of today guys, ay na-cover ko na po lahat ang sitwasyon po dito sa aming pong baryo. Dito lang po sa may Bukana po mismo po ng San Juan Nepomuceno. At hanggang dito na lang guys. At huwag niyo po sanang kalimutang mag-like and share and subscribe. Nang sa ganun guys, ay maging updated po kayo anytime po na mag-upload po tayo ng video na medyo mas nakakahanga-hanga po guys. Sana darating ang panahon na yun guys na magkaroon po tayo ng iba pang video nang sa ganun naman ay hindi po kibali maano pa, maiba or Ano bang tawag nito? <laughs> Para sa gano'n guys, ay magkaroon po tayo ng proper po talaga kung paano po talaga pagkabit or pagkukunik po ng mga gamit o paggamit ng mismo na sa gano'n guys ay tamang-tama lang po talaga. At so hanggang dito lang guys, at hindi ko na patagal ang aking live video. At maraming maraming salamat po sa lahat po na manonood. And God bless. Bye-bye!